Ano? Hoy, Omeng ah! Eh paano naging 250,000? Eh 200,000 lang yung utang ko sa boss mo. O sige, sige. Sabihin mo, gagawan ko ng paraan. Sir, pwede ko po ba kayo makausap, sir?
About what?
Doon po sa reward niyo, sir.
Have you heard? George is innocent.
Sir, hindi naman ho yan yung usapan natin eh.
Ang usapan po, ituro lang kung nasaan. Itinuro naman namin sa inyo eh.
Ano to? Gusto mo ba akong perahan?
Hindi naman, sir. Kaya lang,
Leave.
may kailangan ho kasi ako bayaran eh.
I said leave. You don't want to leave? Well, I don't want to see your stupid face.
Tugas niyo.
George, Ward, yan na nga ba?
Yan na nga tayo, Nay. Tingnan mo, may mga dugo.
Oo nga eh.
Nasa bag mo yun, ate.
Hindi ko alam. Merong naglagay niyan sa bag ko. Someone is trying to frame me up again. Ay! Ano ba yan?
What's going on here? I heard someone screaming. What's the fuss all about?
Si nanay po kasi nasusuka, medyo na parami po yung wine.
Sorry po.
All right. George, tungkol nga pala sa pasyam ni Basil.
Ako na pong bahala dun.
Okay.
Ano na, Nay? Ano nang gagawin natin dito sa kutsilyo?
Ano, sasabihin ba natin to kay Sergeant Villa?
At ano, babalik na naman si ate mo sa investigasyon? Ayoko, lalo lang siyang madidiin. Itapon mo na lang yan.
Nay, hindi pa tapos yung kaso ni Ate Beb. Evidence to, Nay.
Wala akong pakialam kay Beverly. Ang ate mo lang ang iniisip ko.
Walang tatawag kay Sergeant Villa at walang magtatapon yan.
Alam ko kung kanino galing to. It's the same bitch who left morphine in my drawer to frame me up for Basil's death. Ngayon naman gusto niyang madiin ako para sa pagkasaksak ni Beverly.
Eh sino?
Sino pa edi si Sam? Ano ka ba?
Ibabalik ko to sa kanyang kutsilyong to.
Tama yan, anak. Para siya ang madiin sa pagkamatay ni Beverly.
Anak, talaga bang may alibi si George kaya hindi siya ang totoong killer?
Siguro wala po akong nahanap na ebidensya laban sa kanya.
Pero hindi kaya meron siyang kakuntsaba? Si Ward o kaya si Ruth?
May alibi po si Ward eh. Kasama niya sina Sofia nung nangyari yung pagpatay kay Beverly. At si Tita Ruth naman, kasama niya po yung maid.
Yung mga staff kaya dito sa estate?
Nakikilala ko po si George. Hindi basta-basta nagtitiwala sa ibang tao. At kung may gagawin man siyang ganito kabigat, hindi niya iaasa sa iba. Siya mismo ang gagawa.
Eh, kung hindi si George ang pumatay kay Beverly, sino?
Yun nga po yung pagkakamali ko eh. Si George na yung pinagdudahan ko. At sa sobrang pagtutuho kay George, na-overlook ko na yung ibang clues kung sino talaga yung pumatay kay Beverly at kung sino yung lumason kay Basil.
Sino kayang may motibo pang patayin silang dalawa?
Kung kailangan ko pong suyurin yung buong estate para hanapin yung killer, gagawin ko.
Ma'am Rebecca? Ma'am Rebecca? Ma'am Rebecca? Andito na po yung gamot niyo, ma'am. Ma'am? Inom na po kayo ng... Ano yun? Nakakatakot naman talaga tong mansyon na to. Buti nakatiis dito si Nurse Angie. Bakit kasi nag-leave pa yung bruha na yun eh? Ako na naman tuloy ang na-assign kay Ma'am Rebecca. Ano yun?
Ma'am Rebecca? OMG! Nabuntis si Ma'am Rebecca noon.